Kahapon, habang naghihintay kami ng press conference dito sa Ibajay Municipal Police Station, ay may pumasok na dalawang bata. Naglalako sila ng turon. Magkano yan lahat pagka naubos?
Dong, magkano to? 300 lang.
300 pesos. O. Dalawa kayo, magkapatid kayo? Taga saan kayo dalawa?
Diyan lang.
Dito lang kayo?
Sino nagluto nito?
Papa ko.
Ah, papa mo.
Papa mo nagluto. Lagi kayo dito sa police station? Marami nagabili dito sa inyo?
Oo.
Mga pulis?
Pag maubos.
Ha?
Doon.
Saan pa? Saan pa?
Doon sa amin.
Sa munisipyo? Abot pa kayo sa munisipyo? Oo.
Hasta doon.
Hasta saan?
Santa Rita.
Malayo yon? Ah. Oo.
Hasta sa palengke.
Pati sa palengke? Anong oras kayo nag-uumpisa maglako? Anong oras kayo maglako?
Ay.
Anong oras kayo naglalako?
Mga ala 1.
Ala 1. Tapos matapos kayo, anong oras na?
Alas 2.
Alas 2? Isang oras? Ubos, marami kayong suki. Marami kayong suki? Ah, marami silang mga suki, mga kapobre, oh.
Ate ko.
Ha?
Baligya.
Babaligya rin yung ate mo? Ilan kayo nagabaligya? Tatlo kayo? Tatlo sila. Tatlo sila ka Ibahang Choy. Babaligya. Oo. Ito lang, ubusin lang natin yan.
Oo nga. Pa? Pa? 300?
300 pesos daw yan ay. 200.
Pila pa abi tumanda?
Ha?
Ay, makalon do sanggatos.
Ah.
Meaning,
Pila lang sa
20.
20. Oo.
100. 100. 140.
140.
240.
240. Oh, ay sige, bayarin na na. 240. Oh.
Nong.
Oo.
Nong.
May kakwentuhan pa.
Nong, nakabayaran kaya nong mo.
Oo. Sige, Nong.
Sa 50 balik ka na.
<laughs> Marami ka raw utos eh.
Ikaw.
Sige, patikim nga ako.
O, bigyan mo ng isa, oh. Mahirap mag-ano.
Anong masasabi mo kay Ibahang Choy?
Oh.
Manamit?
Oh.
Nalasahan ko talaga. Turon ba to?
Yeah.
Kasi lasang saging.
Ha? Lasang saging?
First time.
Bakit lasang saging? Ha?
Ah, saging pala.
Hindi, bayan na namin.
Saging, turon.
Akala ko ube.
<laughs>
Oh, Joy, natanaw naman ko mauna yung itsura.
Oh. <laughs>
Di ba mama disappoint ka? Parang siguro lang igutuman.
Jeff, oh.
<laughs> Saan lang igutuman?
Hello.
Mali siya.
Mabait itong mga batang ito. Ilan ba kayo magkapatid, Toto?
Panami na. Dahil siguro.
Tatlo.
Tatlo? Mm.
Ha?
Bigyan mong ano, 1,000?
Wow!
Mm.
Di, 1,000, be. Kung ay ako ha.
<laughs>
Tao puro sobra. May pagsugod kay mama mo.
Di akong 500, be.
Char.
Ako?
Sir, oh.
Panami.
Sir. Ipakyaw namon sa mga unga.
Ito pa sa suod.
Sarap. Mm.
1,000. Ma'am, oh.
Oh, uwi na ikaw. Yung basket kasama na.
Para sa di ma'am, oh. Ipak.
Kami sa asuki kami kay manami anang gahat doyan.
Oo. Ato ipakyaw namon, ma'am, oh.
Mm.
Wala ka mo una, ma'am.
Suki pala dito eh.
Sige, ma'am. Sige, ma'am.
Okay, so tapos na. Hindi na kayo
Dala, ma'am, may una.
Ano ipakyaw na namon sa mga unga, oh.
mag-ikot, no?
Ako hindi man sa maglibot.
Ito sa piyak. Si sir. Si sir, si piyak ko.
Ito sila. Ah, di ubos yan balik mo.
Ang bala si auntie, sinong auntie?
Bawal, ubos eh.
Ubos na daw. Sabihin mo, ubos na.
Tagmam, tag-ina man.
Ay, tag ma'am, ay tawan to.
Oo. Bigay mo doon.
Ina lang ibanan.
Ay, itaw daw.
Mm.
Ama mo.
Ma'am, dali na.
Ay, ikaw mo, ikaw. Okay,
Apat man lang kami.
ay, apat ba ito? Ay, bakit ito?
Masarap man talaga, no?
Ano mo?
Iba Joy, no?
Amo man da?
Namin, no?
Masarap.
Bali, ma-take out niya na ako pakalibo.
Oo. Oh, yan oh. Sarap oh. Parang saging siya.
Oo.
Hindi.
Turon.
Sarap.
No, namin, no.
Bye-bye.
Thank you, be.
Mm.
You saved my day.
Tagpila isa ka ano?
Mm.
Nakakaon na ba dito sa pistahan?
Taglima siguro.
Paano yan yung basket kasama? Ay, salamat daw. Welcome. Aral mabuti. Nag-aaral ka?
To.
Nag-eskwela ikaw? Mm, aral mabuti ha. Mm.
Ako hindi bang article to mga ko
Mm. Tuon may kasang libo maimong alawan.
Day, day ba?
Daywa. <laughs> Mm. Sarap oh. Ibig sabihin yan, friendly police station. Kaya ang mga bata na ano sila, pumapasok sila dito.
Si Mama Ilas ba? Yan na.
Mm. Iba la?
Yeah.
Kasi kung takot ang mga bata sa pulis, hindi yan magpasok eh. Di ba ako dati nagatakbo pa eh. Sabi, dalagan, may pulis! <laughs>
<laughs> Bago ta May mga kanya tagalog.
Nga dati yun, ha?
Mas Joy Tabas. Imo din pambili mo.
Oh, magpasok ng bata, oh, di may nakalagay ka ganyan.
Ay, nagdala mo ba sa inyo?
I protect women and children. Oh. Si Ma'am Mayla, saan kaya yan?
Si Mama Ilas ba?
Shout out kay Ma'am Myla. So, sarap oh.
Mas mamay na sila.
Sa ano mo, sir? Sa region, nagduro na, sir, para sa schooling.
Familiar ka tingkakon, sir? Ano yung apelyido Roldan? Ah, Matapaw.
Ay, ate ako, sir.
Tandaan ko kasi may manghod mo nga na sinuwang sa Matapaw, si Joyce ang si Ninya.
Oo, ma'am, manghod ako, ma'am.
Pero man ako makamotor ka pa, sir.
Baka Washington.
Tapos ito yung sir, yung pasaway mo nung
Nakaw.
Gabi mo.
kababaryo, di ba? Yan.
Una, ano ba ako, matandaan na ba ako nga klase tao.
Wa ka pag, ano, lampas sa imong edad sa kalendar.
Oo.